So ayun guys, uh, simula na ulit yung lakad namin ni Walker Vlogger. Ah, ngayon uh, five thirty. five thirty tayo umalis dito sa uh, Barangay Pulangi, Catarman, Northern Samar. So ayun siya oh. Ayan. Dilim pa. Susubukan natin yung hanggat abot sa atin makakaya. Sa iyo mga paps. Naniniwala na ako kay Walker Vlogger na yung dala kong bigat kahapon sa bag ko, sa damit ko, eh nasa mahigit tatlong kilo lang ah. Pero ngayon habang tumatagal na naglalakad ako, kasama ko si Walker Vlogger, ay malayo na. Eh, bumibigat na, na nadagdagan na ng bigat na isang kilo. So nasa four kilos na yung dinadala ko ng bag. <laughs> Eh, explain ko, ah, uh, paliwanag ko sa inyo. Kahapon, nung umalis kami, eh, yung bigat ng bag ko is tatlong kilo lang. Ngayon, ano na, ah, nadagdagan ng isang kilo. Bali, apat na kilo na. So, <laughs> pagdating siguro namin doon, aabot to ng fifteen kilo siguro. Siguro sa pagod lang. <laughs> Yeah, ganun, ganun ka, ano, pag uh, sama kay Walker Vlogger. <clears throat> Susubukan ko pa rin abot sa akin makakaya. Yun lang.
At habang nasa hulihan lang nga tayo, nilalakad natin ang kahabaan ng kalsada ng Catarman papunta ng Lope de Vega. Umalis tayo dito sa Barangay Pulangi ay five A M. Habang tumatagal ay lumiliwanag na. Hindi namin namamalaya na isang oras na pala ang nilalakad namin. Mag-aalas sais na. Pero tuloy-tuloy pa rin. Isipin nyo mga paps, sa ngayon ay kahit isang oras pa lang kami naglalakad ay nararamdaman ko na yung sakit ng buong katawan ko at para akong lalagnatin sa ginagawa ko. So tama nga yung mga followers ko dyan na mga basher na sinasabi nababaliw nga ako. Tama nga kasi nababaliw nga ako dahil pinipilit ko yung sarili ko kahit hindi ko na kaya. Pero itutuloy ko ito abot sa aking makakaya. Sa ngayon ay tinutuloy ko pa rin. Pero mga paps, hindi ko talaga to kaya. Itutuloy ko lang hanggang hindi na talaga kaya ng katawan ko, hindi tayo makapaglakad dahil sa ngayon sumasakit na yung paa ko. Para akong pinupulikat na. Pero huwag kayong mag-alala, kung hanggang saan man ako, ay sana gabayan na lang ng Panginoon si Walker Vlogger dahil matibay naman siya sa galaan. Legendary yan. So ako, hindi ko kaya. Kaya hanggang saan lang ako, eh hanggang doon lang.
So ayan mga paps. Ah, pang <clears throat> So ayan mga paps. Tinatanong tayo ni Idol Walker Vlogger kung kaya ko daw matulog sa sementeryo. Sementeryo. <laughs> Siguro, depende. <laughs> First time. Kanina nga eh. Halos hindi ako makatulog eh kasi sobrang sakit ng katawan. Grabe. Pero, ano eh, kaya naman. Kasi nung dati na nag-jogging ako na tatlong araw ako hindi nakatayo. Ngayon nakatayo naman ako eh. Ewan ko mamayang gabi ulit kung makatulog na ako kasi hindi ako nakatulog kanina eh. Ganito ang ginagawa ni Walker Vlogger. Ngayon, sasabihin nyo, nagpapasikat lang ako. Kung magpapasikat lang ako, hindi ko idadaan sa ganitong paraan. Sobrang hirap, promise. Grabe yung pinagdadaanan ng ating idol. Ngayon, masusubukan natin kung hanggang saan ako.